Ala. Uy. La, anong ginagawa nila? La, ang dami pala nila. Uy. Kailangan ko makalayo sa kanila. Ha? Sarge? Kausap mo si Sagure?
Oh, okay na. Doon lang ano.
Anong hiling niyo? Anong hiling ni Sagure?
Siya daw makipag-usap sa'yo.
Uy!
At saka kay Rako.
Talaga? Paano ba? Pupunta ba ako dyan? Saan siya? Ay, nandyan siya. Sige, Sarge. Puntahan ko yan, Sarge. Punta ko dyan. Oh. Puntahan ko si, ano bro, si kaibigan Sagure. Magkikipag-usap daw.
Sige, sige. Puntahan mo bro.
Ingat ha.
Sir, sige, sige, sir.
Yung cellphone ni Mang Kiting.
Nandito na ako. Kaibigan ako ng ano.
Ha?
Gusto daw ng kaibigang Saguri. Puro Sagor na ano, makipag-usap sa'yo. At kay Rako.
Nandyan na ba sila?
Ah. Eh, ano lang daw. Kaya daw po siya pawala-wala daw ba kasi ano lang daw yung kung sa baga mailap pa lang daw siya, mailap.
Mm.
Kaya pawala-wala siya.
Gusto niya makipag-usap?
Gusto niya makipag-usap tayong lahat pero isa-isahin lang muna daw niya.
Ganun ba? Sige, sige.
At saka hinahanap niya rin si ano, si Dory at si Rako. Siguro nandito lang naman siguro yung kaibigan mo, di ba? Sige, ikaw na magkikipag-usap ko, nandyan lang naman siya oh, sa ano yan oh, sa kawayan na tuktok diyan oh. Nandyan lang siya. Diyan banda diyan. Di, kamera mo. Makita mo, pakita naman siya sa'yo.
Sige. Ganito na lang, Sarge. Ikaw lang yung mag-video niyan kasi para sa iyo ito kasi itong content, itong ano na to. So, sa akin ganito na lang. Sige. Mag-usap tayo dyan.
Nandyan lang siya oh. Kaibigan, pwede ka na pong lumabas, kaibigan. Ah, ayan.
Kaibigan Rako. Ayan, salamat po at nagpakita kayo kaibigan Rako.
Saguri. Ah, si kaibigan Rako.
Ayan.
Yan. Nandyan lang sila.
Kaibigan Saguri. Kumusta po kayo, General?
Mabuti na. Ano ba nangyari kanina, Sarge? Pagkikita niya, Sarge?
Ha?
Anong nangyari kanina?
Wala na akong marami pang istorya sa kanya. Sinabihan ko lang siya na, kaibigan, huwag ka pong mailap sa amin o sa akin dahil hindi naman masama yung pakay namin sa iyo. Mabuti naman po kami. Ayun, binasbasan ko siya para okay na siya.
Okay na siya.
Ayun niya yung ano niya, yung gusto niya makipag-usap kay Rako Duri sa inyo. Pero isa-isa lang daw, isa-isa.
Sige, sige. So, nagkasama na silang muli si Rako at Sagure.
Sagure.
Mabuti naman, kaibigang Rako, at nakita mo na ang general na yung hukbo. Sige po. So, ano po ba yung sasabihin niyo po sa amin?
Magpakilala ka muna kay Dux. Para si Sagure may ano siya sa'yo.
Ganito na lang po, no? Pasensya na po talaga. Yung paggalang ko po sa inyo, General Sagure. Nakalimutan ko, isa po pala kayong general. So, magandang umaga po. At ganun din kay kaibigang Rako. Meron po kayong hiling? Ano po ba yun? Ganun po ba? Grabe na to, Sarge. Palala ng palala na to.
Malala. Kaya ano daw kay Dux? Sabi, ay ano lang ko na lang kaibigan, mga kaibigan. Kasi po merong nakita si Kuya DUKYO kanina na nag-uusap yung engkanto at saka masasamang alien. Ano po ba yung ano nila? Ano tawag niyan? Relasyon. No?
Ganito yan, nakausap ko na kasi si kaibigang Rako kanina.
Ay, kinakausap mo?
Nakausap ko na.
Oh, sige, sige.
So, yung tanong po ni Sarge, mas mabuti siguro kayo na pong mag-explain po kaibigang Sagure para maintindihan ni Sarge po. Sige po. Opo, makikinig po kami. Opo, opo. Oh. Yun po yung sabi niya, Sarge, na yung masamang alien na nagpunta dito sa lupa, yung pinipili nilang maging kakampi dito, ayun din pong mga elementong masasama.
Oh, sige. Kaya pala.
Yung kalahi nila ba, yung kumbaga yung iisa yung kulay nila.
Iisa.
Oo, oo.
Kumbaga, iisa lang yung pinakaamo nila, demonyo talaga.
Oh, masama sila, masama. So, yun ang sinabi niya kanina na nagsasama na yung masamang engkanto at masamang alien. So, ganun yung nangyari.
So, oh kaibigan, yun, sobrang dami na ng ano namin ah, kalaban namin ito ah.
Kaya nga.
Ano, kaibigan? Ano nga ba pala talaga yung dahilan? Alam na ba? Sinabi na ba sa iyo ni kaibigan Rako kung ano talaga yung pinakadahilan? Bakit sila bumaba dito?
Opo. Yan, sinabi na niyan. Yun po yung kung bakit sila napunta dito.
Hmm.
Sila ay tumakas sa kanilang planeta. Dahil winasak sila ng mananakop na alien na yung kalaban nila. So napilitan silang napunta dito sa mundo. So nandito sila nagtatago. So nalaman yun ng labang alien. So sinundan sila dito. So yun na nga, no, delikado talaga siya. Pero yung sabi ni kaibigang ano kasi Rako dati na hindi daw sila interesado naman talaga sa tao, manakit ng tao.
Hmm.
Wala, wala. Yung ano lang nila, yung alien na sila Rako, yan yung pakay nila. So wala silang interes sa tao. So kaya nga sila dito sa bundok. Kasi kahit ano yan sila, Sarge, kahit masama yan sila, Sarge, natatakot pa, may kinatatakutan pa rin yan.
Hmm.
Pag sinakta nila yung tao, Sarge, pag sinakta nila, Panginoon na yung maging kalaban nila. So gagawa sila ng masama ng hindi, kung baga ano ba, hindi masyadong yung may likha yung makalaban nila, ano nila, mas madali silang maano nun, maparusahan.
Hmm. Ah.
So paikli pa, unti-unti lang yung kanilang ginagawa.
Saglit lang kay Dox kasi merong ano si kaibigan siguro. Kaibigan, ano po kaibigan?
Sige, sige.
Magtago muna kayo. Ah, sige po kaibigan. Ah, ano lang po. Tago lang po muna kayo. Kasi kanina meron kaming mga nakita kanina na mga alien din, mga sundalong masasama din. Ah, ano, mga sundalong alien na masasama at saka yung kanto.
Oo.
Kaya tago lang muna kayo. Sige po, sige po. Ingat po kayo kaibigan, ingat po.
Bye-bye po kaibigan Rako at General Sagure.
Bye-bye po kaibigan.
Sige po. So ayan no, ayan, wala na sila mga ka-explore.
Wala na sila.
So hindi ko na lang ipinakita no, para doon nyo panoorin kay Sarge yung buong pangyayari. So yun. Abangan nyo po.
Kaya pala Kuya Dox, no? Hindi sila napapakita sa mga tao. Kasi alien naman talaga yung pakay nila, di ba?
Yung alien yung pakay nila.
Alien, kung sa baga, alien to alien, tao to tao.
Oo. Ganun yung labanan. Yung masamang alien, pwede silang manakit talaga ng tao, Sarge, kung gagawin nila.
Oo.
Pero hindi yan nila gagawin. Gaya nga ng sinabi ni kaibigang Rako dati na Natatakot yan. Natatakot yan
Manakit ng tao.
manakit ng tao. Kasi Diyos na yung maging kalaban nila. Kasi special sa Panginoon yung tao.
Hmm.
Nilikha niya yung tao na talagang pinagplanuhan, ginawa niya ng ayon sa kanyang kalooban. Kaya
Hmm.
yung mahalaga sa Diyos yung tao. Kaya kapag sinaktan nila yung tao, nako, ano sila, mas lalo silang oo.
Ang Diyos na talaga. Makakaawa lang siguro ng mga ang Diyos ng papatay or ano ba sa kanila.
Yan yung sinabi ni Kaibigang Rako. Kaya wag tayong mag-alala dahil hindi yan sila mananakit ng tao, yung alien na yan. So kung yung pang-aatake sa atin, Sarge, kung baga ano lang nila yun ba, pang panakot ba para hindi tayo makialam.
Hmm.
Para hindi tayo makialam sa pagtugis nila doon sa kanila Rako.
Tama. Pero kailangan din natin tulungan si kaibigan Rapo at Saguri. Kaya nga po pala Kuya Dox, nahiwalay si ito yung kwento.
Ang ano natin ngayon, Sarge, ang dapat nating mag-ingat tayo, Sarge, doon sa mga engkanto dahil pwede yan magbigay ng sakit.
Hmm.
O doon tayo mas ano, kasi yung mga engkanto yan taga dito kasi yan sa atin.
Hmm.
Yung mga alien na yan, hindi yan taga dito. So yung taga dito, yung mga engkanto, pwede yan manakit sa atin gaya ng pagbibigay ng mga karamdaman. So kailangan natin, kaya habang nag-explore tayo, wag talaga tayong magdala, makalimot magdala ng pangontra at magdasal.
Kaya pala Kuya Dox, sabi ni kaibigang General Saguri kanina, kaya nga po pala siya nawala.
Oo.
Kaya sinabi ni kaibigan Rapo sa iyo ba na winasak daw yung planeta nila.
Oo. Mm.
Kaya si kaibigan, pagwasak daw ng yung planeta nila, nahiwalay daw si kaibigang General Saguri sa kanila kasi siya yung pinaka-general ba.
Oo. Oo.
Kung sa baga, nilihis ang atensyon ng mga masasamang alien kay General para yung iba alien na hindi masasaktan.
Oo. Ganun kasi yung prinsipyo ng isang general o isang leader.
General.
Isasakripisyo niya yung sarili niya para sa mga nasasakupan niya, para sa ikakabuti at pagkakaligtas sa nasasakupan niya. Kaya di bali siya yung mapahamak at mahirapan, wag lang yung mga tao niya.
Grabe yung
Ganun yung ano prinsipyo ng katulad ng isang kapitan ng barko, sir, ba, kapag nalulunod yung barko, yung kapitan hindi yan tatakas sa barko o sasakay ng maliit na bangka para hindi makatakas at hindi mamatay. Mas piliin niyang makasakay yung mga pasahero kaysa sa sarili niya. Di na bali siya yung maiwan sa barko at lumubog kaysa dun sa mga pasahero niya kasi responsibilidad niya yung mga tao niya na dala.
Tama.
Ganon din yung general.
Kaya believe ako ano, kay General kasi ano niya talaga, inuna niya yung sarili para malihis yung atensyon niya dun sa mga masasamang alien sa kanya.
Kaya nahiwalay siya.
Kaya nga.
Kaya pagsabi nito kanina kay kaibigang Rako na nandito lang si kaibigang Rako kasama po ni kaibigang Kuya Dukyo. Gusto niya siya agad. Sabi niya, gusto niya makipag-usap. Makita niya si kaibigang Rako. At makausap na lang din ikaw. Sana ba yung dalawa kay Dux?
Sige. Pasaan rin ay magkita rin sila ni kaibigang Dory. So, si kaibigang Dory, ewan ko kung kailan sila magkikita. So, sana nandun rin si Mang Kiting, masaksihan niya yung pangyayaring yun. So, ang kailangan natin gawin ngayon, Sarge, bababa tayo.
Baba tayo, parang nawala yung dalawa ha.
Tara, hanapin natin sila. Parang nahiwalay tayo sa kanila, Mang Kiting. Tara.
Na yun, kaibigan.
Naka-explore, no? Oo. Ganun pala. So, mabuti at naliwanagan kami. Naliwanagan din si Sarge.
Kuya Dux.
Oo. So, yun mga ka-explore, no? Maraming puwersa akong naramdaman sa paligid. Puwersa ng mga kalabang alien. Hahanapin natin yan mga ka-explore. Ala. Uy. La, anong ginagawa nila? La. Ang dami pala nila. Uy. Nandyan lang pala sila. Bakit hindi ko sila nakita kanina? Hala. Uy. Ano to? Grabe. Hala. Uy. Sino ba yan? Uy. Grabe. Grabe na to.
Ah, grabe. Sobrang lakas ng pwersa nila. Dami nila. Parang di ko sila kakayanin. Uy. Nangihina ako, nangihina ako. Kailangan ko makalayo sa kanila. Sarge, ah, ang daming alien at engkanto dun.
Dami.
Nagtitipon-tipon sila.
Tipon.
Oh, ano kayo? Ah, grabe na yun. Sobrang lakas nila, hindi ko kinaya. Nangihina ako dun.
Baba muna tayo siguro.
Tara, tara. Bababa tayo.
Tara.
Tara, tara.